One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, ang bilis ng araw, no? So, parang kailan lang, Monday ngayon, Thursday na. So, bukas weekend na. So, ang saya-saya. Anyway, so syempre, dapat lagi lang tayong masaya. Dapat piliin natin na maging masaya araw-araw kahit na, alam mo yon, maraming challenge sa mga ginagawa natin sa buhay. So, piliin pa rin natin maging masaya at kumapit lang tayo sa Panginoon. Magtiwala tayo sa Kanya ng bonggang-bongga. Hindi tayo maliligaw. Promise yan. Kasi ako, subok ko na yan. Talagang walang pagdududa, tiwalang 100% at piliin mong mag-smile kasi alam mo na lahat ng problema ay malalagpasan mo. Yan! Kaya naman ngayong araw na to, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Lalo-lalo na sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat! So, syempre, maraming salamat sa inyo sa pag-subscribe ninyo dito sa channel ko. At syempre, sa mga makasolid talaga na makamama Sam dyan na sumusuporta sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. So yon, kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, syempre para sa una natin chika, National Director ni Vina sa Saraburi. Ang sabi niya, Vina will be the last beauty queen that PD, Provincial Director na si Morphin will be sent in the full form. Ayun, ibig sabihin yung parang magbibigay talaga siya ng 100% na support at tataya niya talaga si Vina dito. I will fight until I have nothing to regret. Oh, ayun. The goal is to win to the Miss Universe crown. Oh, di ba? Ambisyosa lang, <laughs> charot. So, ganun siya ka-confident kay Vina na kaya ni Vina na malaban talaga ang corona ng Miss Universe Thailand at hindi lang yon.
Pati corona ng Miss Universe. Ayun talaga. So kasi sigurado na sila doon sa Miss Universe Thailand eh. So Miss Universe na ang hinahangad nila. <laughs> O, di ba? Hindi pa man sila napuputungan ng corona ng Miss Universe Thailand. Eh, nandoon na sila sa Miss Universe. Ako, masasabi ko lang dyan, ando doon naman na maganda yung mukhain niya, maganda yung goal niya. At syempre, kapag lumalaban ka talaga ng Miss Universe, dapat ganyan kakatapang, ganyan kakatiwala doon sa inaalagaan mo at sa pambato ninyo. At higit sa lahat, syempre, yung gagawin nyo talaga yung makakaya ninyo. Maganda yung word na until, di ba? Until I have nothing to regret. Oo. The goal is to win Miss Universe. Sana ganyan din si Ahtisa, no? Nung talagang yung binigay sa'yo yung pagkakataon na mag-compete sa Miss Universe, ibibigay mo talaga yung 100% na kakayahan mo na wala kang sasayangin na oras. At ganyan yung nangyari kay Catriona Gray, kaya nanalo siya ng Miss Universe. So ako gusto ko yung mga ganitong kagigil, katapang, oo, yung gagawin yung lahat ng makakaya para lang manalo. And looking forward ako kung ano ang mangyayari sa kanila sa competition ng Miss Universe Thailand at saka sa Miss Universe. So good luck kay Veena. And then good luck sa national director niya. Pero syempre, hindi lang naman si Veena ang matinding makikipag-compete sa Miss Universe Thailand dahil pwede pang masungkit kay Veena ang corona ng Miss Universe Thailand kapag umariba ang mga matitindi niyang kalaban katulad ni Dale at saka ni Preo. Yes! Hindi mo pwedeng basta-basta isnabin na lang yung galing ng mga ibang kandidata dahil alam mo na parang ikaw ang mananalo. So dito nga sa nakikita ko sa Miss Universe Thailand eh, kapag pinaboran nila ng pinaboran si Veena, eh, Diyos ko, eh, sana hindi nila kayo nagkompetisyon. Sana in-appoint na lang ninyo. Eh, total, siya rin naman pala ang gusto. Kasi kawawa din yung effort ng mga ibang ano. Pero may nakausap naman ako na ibang kandidata na parang dati, yung sa Miss Grand, ang sabi nila sa akin, sabi ko, huwag kang sumali ngayon kasi yung judge si Veena. Ay, hindi din. Kung prepared ako, sasali ako. Hindi ko siya kakatakutan yung mga tipong gano'n. So, ibig sabihin talaga, alam nila <laughs> na kakayanin nila si Veena na talunin. Kaya naman si Dale ng Phuket ay talaga namang hindi rin susuko sa laban. So, ayun lang naman ang maganda naman dito sa mga competition dito. Na minsan parang kung sa atin kasi to, yung mindset mo, ay wag ka nang sumali dyan kasi may matindi ng kalaban. Pero dito, hindi. Challenge tayo. Sige lang, try natin yung best natin. Ang importante, ginawa natin yung best natin. Kasi sa nakikita ko, sa ganun kalakas na kalaban, tapos challenge mo yung sarili mo kapag once na nanalo ka, ibig sabihin, kaya mong manalo doon sa international pageant ng more, di ba? So, yon. Kaya, okay din naman. So, fair yung labanan. Kaya, Ayon, si Dale ang Phuket, ng Phuket ang nakikita kong matinding kalaban dito ni Veena sa competition ng Miss Universe Thailand. And then tignan natin kung hanggang saan nga ba ang mararating ng laban nila dito sa Miss Universe Thailand. Good luck, di ba? And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, syempre mainit na pinag-uusapan ang Supranational. So, isa dito sa mga tinitignan sa Mr. Supranational na malakas ang laban ay si Mr. Indonesia. Yes, Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko kay Mr. Indonesia, in fairness naman, mula nang dumating yan dyan sa Mr. Supranational, nakita na natin yung kagwapuhan niya, eh, di ba? Yung hindi siya gwapong-gwapo, pero yung charisma, yung appeal, ayun. So, syempre yung mga bakla, madali yan makita, lalo na sa mga lalaki. Ramdam mo yan eh. So, ayun. So, maswerte ang Indonesia kasi meron silang pambato na talagang alam mo, bukod doon sa matipuno na ang katawan, eh talagang masasabi ko na parang malakas yung laban nila. Pero, possible din naman na bigla tayong magulat at wala sila sa eksena, <laughs> di ba? So, yun. So, pwedeng mangyari yun. Pwedeng ma-El Tocuyo, pwedeng hindi. Pero sa nakikita ko naman sa pambato nila ay talaga naman lumaban naman talaga. Lumaban ng bonggang-bongga. At in fairness, ang gwapo niya. Gusto ko nga siya ano eh, sana yung mga lalaki dito nag-a-underwear na lang eh, no? So para makakita talaga tayo ng bonggang-bonggang mga bukol nila. <laughs> Charot. So yun. Ayun, in fairness, gusto ko yung atake ni Mr. Indonesia at gusto ko yung ipinakita niya sa performance niya dito sa preliminary competition. And I guess kaya niyang mag-top 10, kaya niyang mag-top 5 kung suswertehin pa siya. Good luck, Indonesia! Pero doon sa babae, parang feeling ko, ano talaga, malaki yung chance na back to stage. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, so good luck and laban. In fairness sa Indonesia, no, gwapo si lalaki, maapil si lalaki, panalo din si babae, maapil din, charming din si babae. So, yon. So, parehas silang gwapo at maganda. Ay nako, nakakaloka. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Gabby Basiano, Mama Sam, tingin mo, dapat nga bang magbalik pa sa mundo ng pageantry? Oo naman si Gabby, bakit hindi? Nakikita ko si Gabby na isa to sa mga potential. Gusto nga natin Miss Grand eh. Kaya lang, hindi naman natin maramdaman <laughs> kung sasali ba siya o hindi. Kasi lagi siyang may pasabog, lagi siyang may pa-eksena, lagi siyang may paandar. Pero hindi naman siya sumasali. Siguro dahil kapos pa or hinihintay natin yung momento na siguro talaga nag-aabang din siya ng ng moment na, ay, eto na, nararamdaman ko na, ako na to, yung mga tipong ganon. But ako para sa akin, si Gabby Basiano, isa tong potential na maging title holder sa international pageant. Siguro kailangan lang ni Gabby buuin yung sarili niya as a strong woman. Kasi ayun yung nakikita ko, medyo weak si Gabby. Yung beauty, yes, bongga, pero yung ano niya, yung kumbaga yung inner niya, hindi pa ganun ka ano, ka-strong para, alam mo yon, makipagpukpukan talaga ng todo-todo. So, I hope na sana mas ma-develop niya pa to bago siya sumali sa national pageant. So, ako gusto ko siya Miss Grand, Miss World, pwede din kung may ginagawa siyang advocacy. Kasi yung ganda talaga ni Gabby, hindi mo din talaga matatawaran. Perfect timing, I think, yung kailangan ni Gabby para sa isang national pageant. And let's see, di ba? So, yun. So, good luck kay Gabby. So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika. So, eto na nga, Mama Sam. Ano naman ang masasabi mo sa pambato ng France sa Mr. Supranational? Pambato ng France sa Mr. International, I think malakas yung laban nila. Ito yung tipong laban na nakakatakot na kung baka kasi ma-El Tocuyo, yung mga tipong ganon, baka mawala sa eksena, baka hindi mag-penetrate, yung mga ganon. Malakas na nahihinaan ako, <laughs> yung ganon. Nahihinaan ako sa part na ang nakikita ko naman kay Mr. France, malakas yung laban talaga dito sa competition. Pero sa kabilang banda, natatakot ako kasi yung mga ganitong malalakas, ito yung mga tipong biglang tumatagilid pagdating sa finals, di ba? So yung tipong parang nandoon ka na sa top 5, hindi mo pa siya nasungkit. <laughs> Oo, naisahan ka pa ng kalaban. Ito yung mga tipong ganun na kandidato. So ako para sa akin, yung performance na pinakita niya talaga very powerful, very strong, mula sa simula hanggang sa kasalukuyan, di ba? Talagang masasabi mo, wow, ang galing-galing talaga ni Mr. France. And minsan maiisip mo, naku, mukhang kay Mr. France na mabibigay ang titulo eh. Pero nandoon ka pa rin sa part na parang hindi ka pa rin sigurado kasi baka nga masungkit nga ng iba. So, para sa akin, pwedeng yes, winner, pwede din namang hindi. At hindi ako magugulat kung hindi siya ang mananalo. Kasi sa sobrang dami ng mga good player dito sa Mr. Supranational, medyo talagang delikado pa din yung laban niya. Di ba? So, yon. So, good luck. And then, ganun din si Netherlands. Si Netherlands dumating na strong, lumalaban, pero ganun din, tagilid pa din para sa corona kasi nga, masasabi mo din na marami din talaga nagpe-penetrate na lalaki. Andiyan dyan si Mexico, si India, di ba? Indonesia. Hindi mo alam yung game eh. So, pwede nga din mapunta pa rin to kay Kenneth Cabungcal na hindi mo inaasahan.
Dahil ang laro naman ni Kenneth dito, silent killer. Kumbaga parang pag tinignan mo, parang hindi umuobra, pero nandoon sa part na possibility pa din eh. Nasa strategy game pa rin ni Kenneth eh. Kasi kung titignan mo, yes, performance niya medyo parang weak pagdating sa ano, kung ikukumpara mo sa mga kalaban, di ba, sa swimwear. And then, parang hindi mo siya nakikita na peak. Kaya masasabi mo, parang dark horse ang datingan. Yung parang, ay nako, downgraded, yung parang ganon. Pero, sabi ko nga, once na makalusot to sa top 10, eh, baka magulat tayo, <laughs> di ba? Ikagulat natin yon kasi kaya naman niya eh. Kaya niya, lalo na kung yung appeal ang pag-uusapan. Gwapo naman si Kenneth. Hindi ko alam kung ang mga hurado ay nagugustuhan siya, di ba? So, pwede din talagang makalusot sa top 10 and then pwede din makalusot sa top 5. Kasi pagdating sa kudaan, alam mong kukuda na si Kenneth kasi matalino si Kenneth. So, doon talaga, strategy game. Pwedeng maingat, delikado, pero ando doon sa part na pwede din talaga manalo, di ba? So, depende sa mga kalaban. Kaya, ano lang tayo, support tayo, and magtiwala. Ay malay naman natin, baka mamaya pagdating sa dulo ng competition eh, panalo tayo, di ba? So, yan. So, good luck kay Kenneth. And then, dito naman kay Miss Brazil. Si Miss Brazil ang masasabi ko, bongga. Bongga si Miss Brazil, yung ipinakita niyang performance ng preliminary competition. From the beginning pa lang, nakikita ko na din yung potential na ko mukhang ito ang makukoronahan ng Miss Supranational. Pero tulad nga na sinabi ko din kay Mr. Franz, medyo nakakatakot. Nakakatakot yung laro na, alam mo yun, na pwedeng tagilid, pwedeng hindi, di ba? So, yun. So, talagang masasabi mo, good luck talaga sa kanila eh. Kasi malabo talaga yung masiguro mo na yung laban mo na parang hanggang sa dulo. Pero very strong yung ipinapakita ni Miss Brazil sa competition at natutuwa ako sa eksena niya. Sobrang panalo, swimsuit, evening gown, talagang kabog. So nasa hurado na lang yun kung ano ang obserbasyon nila dito kay Miss Brazil and then depende na yan sa mga susunod pa niyang eksena sa Coronation Night. Di ba? So wish all the best. So mapapanood na natin yan bukas at malalaman na natin kung sino nga ba ang makakapag-uwi ng corona sa kanila. So good luck, di ba? So yan. And then, of course, para naman kay Tara Valencia. Ano naman ang chika natin kay Tara Valencia? Good player. So ako para sa akin si Tara Valencia, isa siya sa mga parang masasabi ko talaga na wow, job well done. Oo. So ang lakas maka top 5, ang lakas maka runners up, pwede din mag-title. So depende na lang yan. So medyo kabado lang tayo dito kay Tara pagdating sa Q&A.
Pero sabi nga ganon, eh kung talaga ibibigay to kay Tara, eh wala silang magagawa. Kasi si Tara talaga, well performance talaga, well done talaga eh. So isa to sa mga matinding kalaban ng mga kandidata dito sa Miss Supranational. At in fairness naman kay Tara, talagang job well done talaga. Diyos ko, mula sa swimsuit at evening gown. Energy, power, evolution, ay nako, sama-sama na lahat. So, ako para sa akin, ang ganda ng ipinakita niya nung prelim. And then, I hope na sana pagdating sa coronation night, ay kumabog pa ng bonggang-bongga. So, ngayon, ang expectation ko, syempre top 5 pa din. So, nandoon, yes, malapit na sa corona, pwede mag last two standing. But, syempre, ano pa, tignan natin sa coronation. Magtiwala lang tayo kasi pwede namang manalo talaga. Crown contender, di ba? So, yon. Ay nako, nakaka-excite. So ngayon, sino ba ang mga nakikita natin ng matinding maglalaban-laban? Ako para sa akin, si Brazil, nandiyan, saka si Tara Valencia, Philippines. Ayun, si Curacao, nako, matitindi yan mga yan. But syempre, alamin muna natin kung ano pa magiging eksena nila. Pero ikaw, tatanungin kita, sino sa tingin mo ang matinding makikipagpukpukan ng bonggang-bongga dito sa Mr. and Miss Supranational? At ano naman ang masasabi mo sa mga arangkada ng National Director ni Vina? Tingin mo ba si Vina nga ba talaga ang susungkit ng corona ngayong taon na to sa Miss Universe Thailand? At sabing ganon, kahit daw sa Miss Universe. So ano ang chika mo dyan at ano ang comment mo? Excited ako malaman niya. So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yon, so syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!